Dahil andito na nga tayo, medyo matagal na tayo hindi nakapag-update dito sa mansyon ni Citalicious. Dahil meron siyang bagong sofa daw kahapon na napili. Tara, at i-raid natin siya. This is it! Pansit! How much is this, mother?
twenty-two.
Wow. Okay.
Ko. <laughs>
Okay. Mm, tsada man.
Ha?
Bongga. Social and gray, my favorite color. Inani akong i-color-color ko dito sa akong mga gray-gray.
Ah, mga gre-gre ka.
Ah, nindot siya. Ay, naka-attach na din yung pillow.
Oo.
Tsada. Oh.
Mura mo ginapasigo. Wala ko nagkuha tong three seaters kay sangko.
Mm. Lagi kay lisod po makuha ka atong mm, mahir nag nahirapan kasi si Ante Cita maghanap ng size dito sa ano oh. Sa corner niya. So inabot po sila ng pila mo ka oras dito nga gabing tinawaga kay Bendang <laughs> balik-balik.
Oo. Sige, balik ba?
Cover daan yung yung bili siyang gipalit.
Taan man ginaa sa una.
Nindot siya.
Spikas ug spikas.
So kabiran daw muna niya para hindi maluma ng maaga.
Gawan.
<coughs> Kaka.
Yang ano ante, ug maugawan ba ni siya kay lisod na dayon siya kuan kay dili ba ya siya ano.
Lisod na oh. Lisod na kwaon. Kabiran man gid ako bisag tusluyo ako man ginakabiran kay
Pahimuan na lang nimo.
Di, basta sa pag namo gini cover gyud, normal mo gyud na basta nga na namo gini cover kay
ha? Na ang uban man gud nila kabiran, lain man gud kay na labi na mga kwarto hugaw.
ang hugaw ana.
Kaya butan na akong nanay mga bisita na kay okasyon im kaberan gyapon.
Oo.
Hindi makita imo.
Sus, Ginoo ko.
Lain na beauty oy, Ginoo ko importante nga safety, safety first.
Ang import
<laughs>
ikaw daw ikaw daw pabrason ana be. Di ba?
Di wala pa ka nag-vote?
Wala niya ako.
Hindi na ko hapon sad oy kay wala pa oy.
Wala pa ka?
Ito pa gani kong kuan kay daghan daw kuno kay tao sa eskwelahan naglinya na.
Hmm.
Chada. So, chada imong Mother's Day gift kay Banda.
Mm, gani.
Mm.
Mahal no? Mahal man jud ang mga furniture kay. So, ana palagi sila nga sa interior jud ka dayon mo kuha sa mga gamit-gamit nimo. Pero at least
Mahala oy, Ginoo ko mura na barato-barato. Naay twenty pero lain ang isa ra ka buok.
gamay na lang imo. So yun lang. And then mamaya mag-vote na tayo.
Yan may tao.
Meron na pala siyang ano, nag-order na pala siya.
Yun kayo eh.
Gi-order ni mo ante no. Ay, meron pong binibenta ni Auntie Cita dito ng mga bag.
Ah, nindot kayo.
Wow, ang mga ano pa to oh.
Siya na ko wala pa nakuan. Wala pa na human gyud. Lain man ako ang kaliguanan, lain ako ang powder room, is, pero isa ra siya.
Sa gimura sa gapon nakauli, nahuman.
Pauli siguro may mga alas sais na. Nagpasakay mi.
Nga giadto mo buntag.
Alas dose, alas dose man.
Hmm.
Pero ito ba naguna Jupong?
Tsada naman. Kamay na lang kayo.
Kay og dako-dako ang paliton, yang abot man dinhi magbalbag man mi ani. Mm. Bali na mo didto. Kay moabot man din ang bangko ug taas ang paliton, wa gyud bi pailin-ilinan.
Oo, kay ang pultahan man sa inyong gibasihan.
Oh, nagsuko ba Brinda kanang utro-utro ba? Kanang di na bitaw haom.
Mamuto siya sa Jagapon. Ayaw lagi mo kay mahay jud mo og dili na ninyo sundon ang size sa inyong ano.
Oh. Mo ra gid ang naa duha ra gikadubol among gipalit lagi may kuha tong three seaters kay abot man siya diri. Balhin na sa namo pultahan dito dapit.
Mm. Mm.
Utro-utro.
So ang kulang ani imong balay wala na, sakto na.
Kani na na may himan ani para alkuba.
Ah, para sa alkuba tapos kaning bintana imo ning kuno, di ba?
Oh.
O dili na.
Oh, moabot sa blinds man ako na. Mo naman ni siya. Pero ako lang i
Itong blinds nga murag kuan ba?
Jilusi na nako.
Para dito sa likod nga ay sa kwarto nimo. Tsada man to.
Oh, pero di na nako ni kwaon. Mo na ni siya.
Mm. Para ano gyud ba? Gamay na lang kulang.
Blinds lang ako dagan kayo ag comment ako kuno kortina ng tiki color ah lang nga temporary naman na ah.
Temporary lang man kasi. Ang man say uban gud mo storya pud abi nila mauna dayon.
Oh, naman ko ibang kortina ng parehas og color pero tag-as lang kaayo.
Sige na, mo na ko ay babay na. Okay.
Bye.
Bato sa speakers. Thank you. Tara na, alis na tayo. Si nanay wala man diya ag amin man ta kuya nanay na. Uncle, ato na ko.
Thank you for C R.
Bye. Mm. Gina. Kay it's voting time pag yun. Daga pa magkay kag mga tiles dari ha. Ay, may gulayan na pa sa Ante Cita dito.
Brinda dia ba Brinda nakakuha og kuan. Pipino.
Hala, tsada man diri. Wala pa ni nini.
Pipino na ba nang andawal diya? Nagsalas ka.
Mugani ah.
Nay sinubat bulan.
Ay ante, pwede ka mag ibutang nini mas gamay nga salum-saluman dani.
Oo ba?
Mm. Or fish pan.
<laughs>
Bitaw, luwag man bitaw imong kuan ah. Manindot siya ganan ko. Sige na.
Panaaris lagi eh.
Ito na. Babay na ting. Si nanay naman is tulog ata. Tara na guys, tayo na ipunta na sa farm, no? Wala lang. Gusto ko lang cute ng sofa na nakita na pili ni Ante Cita. So nakapagboto na ba ang lahat? Napakainit ng panahon ngayon, grabe.
Tapos puro vlogger yung mga ano, mga kagawad, ay yung mga tanod. Oh, kailangan meron kayo ipopost.
Kaya magbitbit kayo ng mga tubig pag di pa kayo nakapagboto.
Mag-vlog kayo.
Oh, alas dose pa ng tanghali dito sa...
Kaya nga,
So napakainit ng langit, ayan oh.
Mo sinisira may dahil.
wow!
Sardinas, guys. First time in my whole life.
Wow!
Ano kang lasa ng sardinas? Ngayon lang. Eh! Salamat sa tuyo, Greg Garden. Good luck.
Diba Ba ano siguro yung mga kandidato karon magsidagan no? Ng gabi kay magbayan na.
Di ba after ano na victory party na yan na na oath taking unsa na na
Ay, mga
Mag-off din na sila sa munisipyo.
mag-celebrate ba?
ba na party ana di ba ay kanang event.
Victory party.
Kaya ba nakatime ko sa una murag proclamation ba to sa una kami Juliana ba ni Lars.
Hmm.
Yung kami ni Lars at ni Juliana ba ano pa yon? Parang ano naman yan proclamation of eh, katong kuan na ba? Or uh, ano pa yun?
Inauguration na siguro to. Sa inauguration.
Inauguration mo.
Wala may uban na mag-off din diretso. Tanaw na sila di sa office.
Ano ba yung mga Juliana yung dito sa Atbang sa R H U ang nag-event. Kung nga si Zeus ba?
Ay, kuan man to. Rally to.
Grand Rally.
Uh, run rally to. Sa una.
Bilang isang Pilipino, syempre, it's time for our vote. So, dito kami ngayon sa school. Dito tayo mag vote. So, ito pala yung um, sinasabi ni Ma'am Shiji na rerentahan daw niya. Init, grabe. Mm.
Dugay nila kanakaw sila ano mauban lang tikidad ka sa dulo.
So, napakalapit lang pala talaga, no? Ayan, oh, tapat.
Dili iya. Hindi ya. Buhatan pa day og kuan.
Mulagyan na siya nga ipa-renovate daw.
Ano ba gas?
Tama na ka? <laughs> Chada.
Dili niyo balay?
Yay! Ang may-ari ng kanyang bagong negosyo.
Wala pa nga. <laughs> So, eto na, silip na tayo.
Excited kami.
Sinukat na daw to ni Papa Jun kanina.
Daddy? Mm.
Pagkagaling niyang bumoto. So, ito, technically, pagbububungan na para hindi maging mainit yung magiging.
Anong gagawin?
Pero kailangan ko siya talagang harangan. Kasi yung tubig daw mula doon sa taas, bumababa dito.
Maganda dito kasi katabi lang kayo ni Jana. Andyan lang siya pala.
Tsaka ng school.
Mm-mm.
Yan. Ngayon, um, chinek kanina ni Daddy Jun itong ating, ano, umak, masugatan ka. Pakita ko daw sa inyo. Hindi pa natin nasisimulan kasi yung renovation, gawa kasi na si Daddy Jun, eh, medyo busy pa ngayon. Tapos, umaalis din ako kasi gawa ng may event. Kasi gusto ko rin sana kapag ginawa siya nandito ako para maano ko ba kung ano yung gusto kong gawin talaga may paggawa.
Kailangan.
Ah, though basically, parang ano lang siya, wala naman masyadong mabusisi o wala naman masyadong, baka high ceiling na lang paggawa ko para hindi siya ganun kainit or let's see kung anong possible. Yan yung sa C R. Sabi ako, So, this will be the kitchen. Kasi ito gigibain ko din. So, ito na kasi yung kitchen at saka yung lababo.
Mm, kailangan mo lakihan, no?
Oo.
Para makahinga ka dyan sa loob.
Para, hindi, tsaka hindi mahirap yung galawan.
Madilim. Mm.
Kaya lang madilim, wala tayong flash.
Kaya nga.
Lagyan natin ng flash yung phone.
Dapat dito, ah, wala tayong susi dun, sarado.
Sarado, oh. Wala kasi susi. So, yan, yung isang pintuan. So, ito kasi para magiging C R namin, tsaka C R na kung sino yung mga kakain.
Mm.
Siguro naka-open siya. Pati yung bowl, papalitan ko rin. Ganun. So, hopefully maging okay siya. So, kailangan mo na siyang tambakan dito. No? Tapos, hindi ko muna siguro siya sementohin. Okay lang muna siya.
Huwag na muna. Mm.
Oo, buhos lang muna, lupa lang.
Kaso ito yung problema mo yung mag- nagtutubig dyan.
Yan tubig. Kasi doon yung galing eh.
Kasi
Yung drainage nila doon, yung kanal ba?
patambakan siguro ng lupa.
Yes, tapos gagawa ng dapat ng daanan yun sa labas. Kasi ito, i-open, open yan.
Mm.
Kasi magiging uh, pintuan yan is kawayan, magiging kawayan. Yan. Ito yung ilaw na kaya malaki. Feeling ko kasi ito okay naman na to eh.
Okay pa yan. Mm.
Oo.
Basta yung pwede pa, okay pa. Wag mo na ipasira para hindi masyado malaki yung ano mo, gastos.
Malaki yung gastos. Yes. Yung bubong lang talaga kasi halos lahat mga butas na tsaka sira na siya.
Oo. Parang more on dito ka sa may kitchen tsaka C R da mag-ano, renovate siguro.
Mm. Kasi dito okay dito.
Oo.
Yung dyan. Yung bubong lang kasi. Kaya tinatanong ko kay Papa Jun, pwede bang tabunan na lang ng yero kaysa tuklapin siya. Kaya lang, yung problema yung mga kahoy sa loob, inaano na, binubukbok.
O, tabunan na lang, no? Pero ipa-check mo lang kay Daddy Jun kung ano talaga.
Oo, binubukbok. So, ang suggest niya talaga, eh, kasi ganun din, baka mamaya bumagsak, mas malaki pa yung danyos, mas malaki pa yung aksidente, magkaroon pa ng, di ba? So, yan. Kaya dito, ito kasi yung iniisip ko na at least para yung mga student or yung mga teacher pagkakain, maayos-ayos ng kaunti.
Paglabas kita ka agad-agad, di ba?
Yes, makikita nila agad.
Dapat maganda yung ano mo dyan, display.
Pwesto.
Mm-mm.
Yung mukha kasi,
Yung signage mo dyan sa labas, dapat kaaya-aya.
brand damage kasi ang ipapangalan ko dito.
<laughs>
<laughs> Ginamit siya. Brand damage uh, food, ano, food, uh, ano ba? Food house, mga ganyan. Siya rin yung poster ko. So, <laughs>
Dapat ano, catchy yung ano mo, pangalan ng uh, karinderya mo or ano, parang basta something lami nga barato,
oo. Lam, lami, de, lami dire. Lam, lami na, marumi pa.
affordable pa, ana, para mga ganon.
<laughs> Uh, di, gagawa rin kasi tayo ng mga budget meal, syempre, ng mga food para sa mga estudyante, kanang mga, mga worth fifty pesos or seventy pesos, para,
Dapat. Siyempre, tutulong din ako. Mga yung pwede mong i-display na dagdag.
ah, magdadala, oh, magdadala si Reyno.
Ah, dagdag mo dito, Ma'am Shuji, lumpia natin.
Mag, magbibigay si Rhea ngayon ng worth one hundred pesos na kakanin, para bibenta.
Oo, ganyan.
Mga side dish, side dish nga pwedeng i-ano.
Maganda. Yes, para at least hindi na masyadong bugbog din yung tindera. Yung, yung tagaluto ko, magbabantay na lang. So,
Tapos ikaw na bahala sa patong, ganun lang.
oo. Bibigay mo sa akin ng dos, benta ko ng twenty.
Patong. Pwede, depende sa <laughs>
<laughs> Ang O A. Halika, pasukin natin. Tingnan natin. Pakita ko sa yung loob. Eh, ano mo muna yung flash para makita natin. Yung sa'yo din.
So, pasukin natin ang kaloob-looban ng ano ni Ma'am Shiji.
Oh. Ayan.
Hmm, tingnan niyo, so medyo matagal na siguro to wala nag-rent talaga dito.
Mm-mm. Ayan siya mga
Mm. Oopsie.
Diba? Kaya po.
Ay, madali.
Ito.
Ay, konting bakbak lang yung gagawin ni Daddy dito.
Oh, ano mga yero kasi sira.
O, yan lang talaga, oh. Butas.
Diba?
Tulo, mga tulo-tulo, tumutulo na.
Mm, so yan, mostly yan yung magiging problem.
Ay.
Ito kasi, papa, ano ko to, para open lang.
Mm-mm. Ay, siguro kung gastos ka dito ng bubong, ano lang siguro.
Diba?
Mga, tingin mo, sampung piraso?
Ah, sampu nga sabi, sampu nga sabi ni Daddy John.
Sampo.
So okay na rin siya sa, ayan.
Daddy John. Hmm, tapos, ito pala, ah, nakalaksa. Ay, Ma'am Shiji, tingnan mo, oh, ano na pala siya, oh.
Sa labas. Yan din, papa. Bakbak nga rin siya.
Kailangan siya palitan para hindi ka papasukan dito.
Ito, ito pa oh.
Oo.
Diba? So, isang suntok lang nila.
Ayan. Hmm.
Kung papasok baka makuha ng mga gamit. Though may maayos naman silang wiring yung face.
Ay, may ano na pala dito. Okay, okay na siguro to. May, di na siguro to.
Gusto ko nga maalis yan para maluwag ba?
Ay.
Yan ang gusto ko ipalabas. Itong divider.
Tabi po.
Para open lang siya.
Mm. Tapos yung mga kawayan, okay naman.
Ito ba? Gusto ko open lang siya para maluwag yung pag ganun-ganon. Para kita mo lang din doon. Diba?
Ilaw.
Ayun, ang daming butas ng mga bubong.
Kaya nga.
So halos lahat, ayan, dito rin ang dami.
Ito, mesa. Ah.
Mm.
Ah, katre. Higaan to.
Mm-mm.
Na foldable, foldable.
Mm. Higaan.
Pwede ka dito.
Pag inantok, mm.
Ito, sa, dito ka matutulog. Tapos doon yung kusina.
Kaya lang kasi gusto ko talaga siya i-open ko.
Mm, pwede naman dito bandang kwarto.
Ito kasi, parang gusto ko silang pagpalitin doon ang kusina.
Mm.
Ay, doon ang lutuan, dito ang
Malawak siya kaso lang madilim ha kasi wala tayong ano. Ito yung um, kusina area.
yung singawan. Diba?
Okay, we're done.
Elan!
Ano naman yun si Ellen?
Andun si Elan.
So excited ako sa magiging negosyo ni Ma'am Shiji.
Ano ba?
Nakaka-excite kasi may
Next month na to kasi, ano, uh, pasukan na.
para timing sa pasukan. Mm.
Yes.
Maganda yung pwesto niya.
Diba?
Very ano talaga bungad sa uh, gate ng school.
Sa school. Ayan, oh.
Oo, ayan, kita niyo. Oh. Ayan, bungad na bungad na siya, no.
Tapat.
Tapat.
Tapos ito,
Eto.
ayan yung tubig. Dito dumadaan yung tubig.
Mm.
So, iniisip ko, baka magkaroon ng stagnant na water.
Di. Oo, kaya nga. So, abangan natin ang negosyo nito ni Ma'am Shiji kung saan napaka-excited. Siyempre, tutulong din kami kay Ma'am Shiji, no, sa mga plano niya sa kanyang negosyo. Siyempre, tulong-tulong pa din. Kaya abangan natin to, ha?